Alam ko kaya mo yan. Malalagpasan natin to. At uh, kakausapin ko yung nanay mo pag dumating para uh, matulungan ka namin ng ha? Mag-pray ka lang. Kumain ka na ba, Rhona? Nag-almusal na ba kayo? Nag-lunch ka na ba? Alas onse na pala. Maraming ano, lunch. Ba't wala ka palang tsinelas? Rhona? Sana lagi kang ano, uh, magpe-pray. Huwag kang malungkot. Kung ano yung problema, labanan mo. Sayang, kasi ang ganda mo pa naman. Bata ka pa. Marami pang uh, pwedeng magagandang mangyari sa buhay natin. Huh? Rhona, makinig ka kay Daddy Frankie. Uh, gusto kong tulungan ikaw. Gusto kong malagpasan mo itong problema na ito. Hmm? Huwag kang ano, huwag kang magmukmok. Kailangan maging masaya ka. Kalimutan mo na yung mga hindi magagandang nangyari sa buhay mo. Okay ka lang ba dito? Kaawa yung sitwasyon ng mga kababayan ko. Nakakalungkot yung sitwasyon, yung pinagdaanan niya. Kaya hindi ko siya pwedeng persahin o hindi ko siya pwedeng biglain. Pero alam ko mga kababayan, hindi siya pababayaan ng ating Panginoon. Hindi po kasi biro-biro yung pinagdaanan niya nung panahon na kasama niya ang kanyang tatay at ang kanyang nanay ay nasa abroad. Buti na lang nakatakas siya sa kanyang uh, sariling ama. Kaya nandito siya ngayon. Kaya namin binabalikan para matulungan natin. No? Rhona, naririnig mo ako? Huwag kang ano, huwag kang magpatalo sa problema. Hmm? Kumain ka.
Magpakalakas ka, magpakatatag ka, mag- mag-pray ka kay God. Ha? Dapat nandito ka sa likod. Nakakaba, malaglag ka doon. Bangin pa naman to. Anong mangyari sa'yo dito, walang makakakita sa'yo. No? Bata ka pa. Hindi pa huli ang lahat. Kumbaga, hindi hindi ka pababayaan ni Lord. Ha? Isipin mo, nandyan ang nanay mo, nandyan pa yung kapatid mo. Mahal na mahal ka nila. Anong uh, may gumugulo pa ba sa isip mo? Natatakot ka ba? Ano, Rhona? Huwag kang matakot. Huwag kang, huwag kang malungkot. Huwag mong sayangin yung uh, panahon. Huwag kang magpatalo. Ha? Ay, gagawin natin dito mga kababayan. Alam ko, malalim ang iniisip ng bata. Tapos nakapaa pa siya. Although ito yung kwarto niya mga kababayan. Pero ewan ko bakit dito gusto niya sa gilid. Wala pa naman yung nanay niya dito. Namalengke daw yung nanay niya kasi mga kababayan bumili pumunta sa palengke. Sana ano no? Sana pag namalengke or what, sinasama-sama ng ano, ng nanay niya para hindi siya nabuboring dito. Maalis ka ba, Rhona? Hindi ka gumagala? Wala rin kasi sila mga ano dito mga kababayan, libangan kasi sana ano, kung may T V, mapanooran niya, may libangan siya. Kaya lang walang kuryente to. Wala silang kuryente. Tingnan mo yung kamay mo, namumula ng kaka. Hmm? Okay ka lang?
Rhona, ano bang naiisip mo? May, may tumatakot pa ba sa'yo? May nananakot sa'yo? Rhona, magsalita ka kung ano yung problema mo, kung ano pa yung, kung ano pa yung uh, gusto mong gawin ni Daddy Frankie para sumaya ka, para makalimot ka. Matulungan ka namin. Ha? Makipagtulungan ka sa akin, sa amin. Huwag kang mawala ng pag-asa, magtiwala ka kay Daddy Frankie. Unang-una sa Panginoon, sa nanay mo, sa kapatid mo, kung sino yung mga nandyan, sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin. Ha? Huwag mong kikimkimin yung nasa dibdib mo. Gusto mo bang ano, pumunta sa school nyo? Gusto mo ipagpatuloy yung pag-aaral mo? Nanginginig yung luha sa kanyang mga mata, mga kababayan. Ano to? Hmm? Ah, ganito na lang. Rhona, gusto mo dumating yung nanay mo, pasyal ko kayo sa mall, mag-shopping ka, o kaya uh, dalhin kita sa parlor, pa palinis ka, pagandahin natin yung hair mo kasi ang ganda-ganda mo.
Hindi ako pupunta sa ako lumabas.
Ah, natatakot ka lumabas.
Gusto ko lumabas.
Gusto mo mag-isa. Takot talaga siya mga kababayan. Salamat sa Panginoon kahit papaano sumagot sa pakiusap natin. Yun nga lang talagang madalang. Ayon din sa nanay niya nung unang-unang punta namin. Nandito daw sila sa bahay. Tahimik. Pero pasalamat ako kasi yung unang-una, pasalamat ako kasi nakapunta sila sa shelter ko. Kaya ito, minomonitor ko. Madalang daw talaga magsalita. Pero nung sinabi kong dalhin ko siya sa labas, natatakot daw siya. Gusto raw niyang mapag-isa. So, thanks to God, unti-unti, huwag natin madaliin, huwag natin bilisan, alalayan lang natin. Mga ganitong sitwasyon mga kababayan, napakalaking bagay na po yung nakausap natin siya. Kailangan unti-unti makuha natin yung attention niya. Sabihin natin na hindi siya sumasagot, pero alam ko, sa pakikipag-usap natin, pagbibigay natin, encourage natin, ay naririnig niya yun. Unti-unti nating uh, tanggalin yung takot sa kanyang puso't isipan. Rhona, huwag ka lang mawala ng pag-asa ha. Basta babalik-balik si Daddy Frankie dito.
Mag-pray ka lagi. Alam ko, naririnig mo ko. Kumain ka marami para tumaba ikaw. Ha? Alam ko kaya mo yan. Malalagpasan natin to. At uh, kakausapin ko yung nanay mo pag dumating para uh, matulungan ka namin ng lubos. Ha? Mag-pray ka lang. Nakaawa ang sitwasyon ng mga kababayan, yung ganitong mga edad. Although talagang hindi natin alam ayon sa kwento kasi mula pagkabata, ngayon lang siya nakatakas sa kanyang sariling ama. Kaya siguro, kumbaga, bumabalik-balik sa kanyang isipan yung kanyang karanasan. Kaya ngayon, talagang natutulala na tahimik, lalo na pag wala yung nanay niya. No? Sige, mga kababayan, sige Rona, ha? Baka maulanan ka dito, pasok ka sa kwarto mo, huwag kang, huwag mo pababayaan sarili mo. Ha? Tapos magtsinelas ka. Ha? Malamig. Mga kababayan, huwag natin masyadong pwersahin gaya ng aking sinabi. Balikan ko po sa loob yung kanyang tatay. Hmm? Balik ako dyan, Rona, ha? Kausapin ko yung tatay mo.